Ang laman nito ay nine thousand, tapos dito is probably four thousand five hundred. Mga ganun. So na, meron na tayong almost fourteen thousand na heads na lettuce ang malalagay dito. Now, with the monitoring of our people here, uh, we see to it that we can check the P H, P P M, and other nutrient content, and also the water. So we monitor every morning and in, in, in the afternoon also. So we see to it that the water is safe to our plants. Yan. So yun po yung ginagawa dito every day, every day. Yo, what's up mga kagulay? Sama kayo sa akin. Medyo traffic sa Antipolo. Yan. Konsultant tayo ngayon. Sabado na ito kasi syempre, ito naman ang gagawin natin every weekend. Farming, farming. Yan. So dito guys, dadaan tayo sa Marilaque kung saan maraming banking-banking dito. Yan. Ganda ng lugar dito guys. Pag weekend, pag umagang umaga guys, wala pa masyadong mga motor dito. Yan. So ingat po mga nagra-rides ngayong weekend na to. Sana po gabayan kayo. At huwag po yung masyadong magpapabilis dito. Naku po. Hay, safety, safety lang mga kagulay. Yan, dito na tayo ngayon sa PalayanaturalFarm. Maganda ang sasakyan ko dito guys. Pag nandito ako sa farm, ito ang sinasakyan ko. Yan o, tara, baba tayo. Good morning mga kagulay, welcome back sa ating channel. For today's episode, nandito ulit tayo ngayon sa PalayanaturalFarm upang i-check ang mga halaman natin sa greenhouse. Yan. So kung meron kayong balak na mag-Christmas party with a trip of nature, PalayanaturalFarm offers more adventures and nature trip na pwede sa inyo, sa pamilya, sa barkada, at kung ano-ano pa. So meron din dito buggy, yan. At meron din tayong A T V para umikot dito sa PalayanaturalFarm at tumawid ng ilog. So yan ang i-offer. So tara, punta tayo sa greenhouse. So tapos na po ang greenhouse natin. So ito yung phase one. Apat dito sa umpisa, sa unahan, at apat sa likuran. So dito sa unahan, nandito na yung nag-start na tayo ng leafy vegetables at nagpunla na rin tayo ng mga bell peppers, cucumber, at chilies para dun sa fruiting area. So yan. So tara, puntahan natin.
So ito yung mga parameters na dapat sinusunod natin sa greenhouse natin. So at least two meters na meron tayong pebbles dito o kaya concrete. And then meron tayo dito mga, ah, liquid na mga solution or kaya mga pamatay na mga peste. So ito, ah, double door tayo dito. Tapos kung meron na tayong mga complete na yung electric, ah, system natin dito, maglalagay tayo ng electric fan na malakas para pagpasok natin dito sa first door, um, i-on natin yung electric fan, iwawagwag natin yung, yung t-shirt natin. Tapos dito meron din tayong lab gown na, ah, farm gown na tawag, na kung saan isusuot natin para iba yung ano natin doon. At the same time, yung t-shirt natin, safety with the electric fan, and yung tsinelas natin hindi dapat parehas doon sa loob. Okay, yung silipin natin dito sa labas. Sa labas lang muna tayo, mainit doon sa loob. Okay. So ito na po, meron na tayong fresh greens dyan. Uh, Olmetie Batavia yung una natin. Yung una nating, uh, batch natin is Istrosa. So nakapag-harvest na tayo dyan. Ang sunod natin is Olmetie Batavia at saka Romaine. Yan. So tuloy-tuloy na tayo dito hanggang mapuno. Okay? Yan. So kung napapansin nyo, may perimeter pa rin dito. So safety pa rin sa greenhouse na may perimeter. Kasi yun nga, uh, malayo tayo sa mga peste dapat. So since greenhouse naman to, dapat meron tayong mga procedure na dapat, uh, sinusunod. Okay? So ngayon po, uh, pupuntahan natin yung area kung saan natin ilalagay yung mga bell peppers natin at saka cucumber. So dito, N F T, So I know you are familiar with N F T in the nutrients, uh, film technique, nutrient film technique na kung saan paulit-ulit na yung tubig dyan, paikot-ikot lang. With the monitoring of our people here, uh, we see to it that we can check the P H, P P M, and other nutrient content, and also the water. So we monitor every morning and in, in, in the afternoon also. So we see to it that the water is safe to our plants. Yan. So yun po yung ginagawa dito every day, every day. So now, guys, let's go to the, uh, phase number two. Okay, actually, part pa rin siya ng phase one. So ang phase three and four and five nandun sa open area kung saan nandun yung paligid ay, um, dragon fruit. Yan. Yan. So ito. Ang laman nito, ang laman nito ay nine thousand, tapos dito is probably four thousand five hundred. Mga ganun. So na meron na tayong almost fourteen thousand na heads na lettuce ang malalagay dito. So very, very huge project, guys, and we will still build more. Ayan. So target namin ay pinakamalaki kami dito sa Rizal na producer. So we come here not to compete but to add. Okay? Um, hindi, hindi kami malaking threat dito sa Rizal kasi ang, ang produce talaga ay kulang. So don't worry guys, kahit magpalaki kami ng magpalaki ng greenhouse dito, kahit magdikit-dikit kami dito, tayo, wala pa rin tayong, ah, laban sa malaking demand. So hindi kami threat. Okay? We come here to add, not to compete. Yan. So yung mga nagkukumpit dyan, nag-aaway-away dyan, huwag kayong mag-away-away. Hindi tayo kalaban. We are growers. We, we unite dapat. Tara. Okay. So dito, apat, apat na greenhouse pa rin to. Uh, we just divided here, uh, two sides. Uh, first, the N F T and then the fruiting. Okay. So medyo mainit doon sa loob, kaya dito muna tayo sa labas. Yan, almost, almost na to. Uh, almost na to. Tanim na lang ang kulang dito. So dito, uh, mga four, uh, uh, correction, nasa six thousand pala ang laman yan. Okay.
Nel, ano muna? So mga kagulay, dito yung sinasabi ko na safety double door. Nandito tayo ngayon sa pinaka-end ng setup natin. Okay? So apat ulit to. Double door. Yan. Pasta. So dapat pagpasok natin dito, meron tayong malakas na fan. Yan, for install pa siya. So dito sa Tanay, malamig. Pero kailangan natin ng electric fan. Iwawagwag natin yung damit natin. Tapos pagpasok natin, dapat isarado natin ang greenhouse natin. Okay? Tapos bago tayo pumasok sa kabila, which is very safe, tingnan nyo, may butterfly. So hanggang dito lang yung butterfly. Alright. So magpapalit ako ng uh, tsinelas or sapatos dapat, or kaya bota. Tapos mag-spray ka ng last spray mo dito para anti, uh, mga anti-peste na mga in-spray. So yan. So pasok ka dito. So we have here, so two tanks, um, two thousand, two thousand liters tanks. So parang kinargahan ko na siya ng mas marami. So usually ang mga tangke natin is one thousand to one thousand five hundred. But it depends on us, on how we manage the greenhouse. So dito, ayan, open tayo dito. Maglalagay tayo dito ng mga fruiting vegetables like bell pepper, cucumber, and other vegetables na pwede dito. Ayan. So we will use again, traditional na ginagamit ay the ten liter bucket. Ayan. Okay, so ten liter bucket, uh, standard, and then yung pump natin. This is the uh, traditional irrigation, nasa labas, pero dito nasa bucket. So we will read the amount of nutrients, uh, absorbed by the plants, kung ilan yung P P M or kung ilan yung ina-absorb ng plants per day. So probably we will have to, uh, drip at least six to ten times a day, depends on the weather and depends on the quality of the weather. Yun nga, dito sa loob, medyo mainit, sa labas malamig. So we will have to compromise on it, on how they observe, on how plants will grow faster, and at the same time, babasahin natin on each irrigation. So yun lang po ang development. Sana po ay pumasyal kayo dito sa PalayanaturalFarm. Open kami every day. Wala kaming, uh, Rest day dito. Meron kami dito field trip, pwede dito mga kagulay, and so on and so forth. So, nakasunod din tayo sa social development goal ng United Nations. Kaya we can offer also mga field trips, so educational tour ang i-observe, ang i-offer namin dito. So, we will teach kids how to value food and how to, uh, come up with a good source of food the healthy way. So, maraming salamat mga kagulay.